Saan ba kan Alex? Apo cannot be reached manin ta animal. Makagurgura animal na ta. Duwa pa ilang aldaw nga nagkita kami. Talaga.
Abalayan! Woo!
Hindi, hindi, bagtagda ka.
Abalayan! Ah, apay. Apay ka sa magulgulwang ka.
Pagulguluan na ta. Apo mga makontak ni Alex na ron.
Apo, muli ka, dati way ko itod kumang. Ano, ano?
Kasangsangit ako ni Alex.
Apay na Alex manon.
Inggatang namin ti cellphone ako kumakaya nga ibaga kanya ato yun ngayon.
O, tata.
Kaya mama mo ta ako.
Ay, Diyos ko, tayo tama doon. Hmm, tama. Dahil tati bubog, hindi mas ka matugkulan si ka. Ano, ano ang cellphone manitid mo?
Kinababangan niya. Kaya di ba sikat yung papakilala kanya ni Alex?
Buwan ay pakilala kanya, mga kunak kanyam, pakiramdaman, tanong kakatungtong ko dahil tanga Alex, agpuli-puli, ti mata na sa nga kumita-kita, ti normal.
Awag mo ito, cannot be reached mo ito.
Iso nga, kuna, pakiramdaman, kaabi nga nito, umiling ti cellphone ni ka.
Kaya ba, wala, ibaga na nga ginakwa, kinontak ta, darling, kung kuna na kanya.
Hmm, dumanga ka mo, ah? <laughs> Diyos ko!
Kaya I love you pa iso na. Kasi siyempre dahil tamo may ayatan na.
Apo, napo.
Sige, iyalang kang arti cellphone mo, tano kinontak ta. Kuna mo ta, tatamo, tuloy, tuwa pa lang daw ko.
Hmm, nap Napaluko kan abalayan.
Nag-love you, hi, Brian. Kung kuna na mo, ito na wala na.
Awa. Alex.
Nakakatawa na.
Awa, iso dahil ka, Al Alex na dahil tawan tita tiwala ko no, Diyos ko, hindi man sino man di may sad, ngayon gatangam manan.
Amo. Ni George, laptop, ginatang ko kanya na.
<laughs> Imbag ko ng <laughs> imbag ko ng gilaptop kay nalampay, buy one take one.
Okay. Supay, ah.
Hmm, dada na.
Tapos ang inlodak pay one time isuna.
Tat ay, tanga. Amo, amo no, amo, no sana nga L B daytoy, abalayan talaga isaplit ko kanya, mga pisaya, makamagasgas.
Awanon kasi na makonkontakon na Nya nga aramid ko man. Lugo man di cellphone mo balay katawagan ito yung number na Jay baka no green na eh.
Ngay, ano na ko ngay? Hmm, nagulami, talaga nga awano, no, no, agi ka kas nga kuskus no, ti lalaki, awan ti tiwala.
Baka i-block na man yung number ko.
Diyos ko, dayta ti kinatangtangam, ah.
Buwisit ako talaga. No, mukla kay kang Alex, talaga nga kwan.
Hmm. Eh talaga, awanon, tanga ka, iso nga rod ako na kanyang isardeng mon.
Gurgurak ti kasang aramid mo kanya.
Awanon, saan na nga kayaton, dayta Chinese pechay mo.
Talaga isardeng ko na kayatin. Ang pagayaton yung talaga agayaton.
<laughs> Hmm.
Sobra talaga kita.
<laughs> Diyos ko, abalayan.
Paano ang atang makabiro ko kanya tika kapag nyamot.
Hmm? Agita, ada al Alex mo, da George mo, ano nangyari nga, na George ka.
Ah.
<laughs> Ah, maala na di cellphone, babu, abalayan.
Sayang na nagkwarta talaga. Isip.
Laita.
Talaga.